Kain ng marami. Kuya Bin? Nasaan na si Kuya Min?
Wala siya dito.
Sabi ni Chunam, nandito ka. Eh, tinatago mo ba siya? Sinabi ko na wala siya dito. Nandito rin si Kuya Min. Bakit nandito ang bag mo? May ginagawa ba kayong kalokohan? Ayan, kung nagdududa ka, tanungin mo siya. Hindi siya isang karayom sa damuhan. Paano naman kita maililihim? Ang galing mo. Huwag mong samantalahin ang mga pagkakataong kasama si Min para magkunwaring mahirap ka, para lang kaawaan ka niya. Mag-ingat ka sa kinakain mo. Nirerespeto kita bilang kaibigan ni Min. Mag-usap tayo ng maayos. Huwag kang mag-imbento ng ganito, ha?
Mag-subscribe sa channel!
Kita-kits sa sunod na mga video.
Paano mo ako mahuli ng ganyan? Isa ka lang?
Kung pamilyar lang, naintindihan mo ba? Ano ka ba para utusan ako? Umuwi ka na. Tumigil ka. Huwag niyong itago si Kuya Min. Sa atin sila. Adap kay Kay Kupatay.
Anong problema ninyong dalawa?
Kuya, tinulak ako ng babae pababa sa hagdan. Pumunta ako dito para masampal siya.
Okay lang ba ang iyong paaralan?
Naku, sayang, hindi ko sinasadya.
Anong iniisip mo? Bakit ka gumagawa ng ganitong bagay?
Sige na, kuya. Wala naman akong ginawang masama sa kanya. Pumunta lang ako dito para makita ka. Kung wala kang kahit ano, ibig sabihin wala kang kahit ano. Bakit ka palagi nakatingin sa akin?
Okay.
Ang sakit naman.
Walang anuman. Hayaan mo akong tingnan ng iyong ulo.
Magkita-kita tayo sa susunod
Pero hindi na maag-asa.
Ayos ka lang ba?
video.
Eh dahil hindi na madali maglakad. Baka pwede mo akong buhatin.
Sige. Tara na.
Mag-subscribe sa channel na Gian Giga para hindi ka makaligtaan ng mga nakakaaliw na video.
Umupo ka lang dyan at huwag magsimula na sumakit. Mas lalo kayong masasaktan.
Doktor ka ba?
Pero bakit ang sama mo? Pumunta lang ako para hanapin ka. Pero binugbog ako ng ganito.
Kung masakit, huwag ka masyadong magsalita. Mas lalo itong sasakit. Sandali lang. Tiisin mo muna. Pag inayos ko na, mawawala rin ang sakit niyan.
Sige, sige. Maraming salamat.
Walang problema. Magtiis ka na lang. Kung hindi mo ito itatama, lalong sasakit ito.
Takot akong masaktan.
Masakit dito, di ba? Tiyaga lang. Konti na lang.
Po.
Ayusin ko na para mawala agad ang sakit.
Sige.
Huwag kang kumanta.
Opo.
Masakit.
Hindi ko binali. Hinawakan ko lang.
Hala, hindi pa nabasag?
Hindi pa.
Oo, natakot ako kaya sumigaw ako.
Ah, ganun ba? Mukhang malala ito. Kailangan ko nang magturok.
Wag, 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 wag kang mag-injection. Takot ako sa injection. Wag, wag, wag.
Ayos lang. Magtiis ka lang. Kukunin ko ang gamot at ipapainom ko sa'yo.
Ayoko na, takot ako. Hindi ko kayang magtiis ng sakit. Takot ako.
Tingnan mo nga si Min, may problema ba siya?
Wala po, walang anuman.
Kung wala, bakit siya bumaba dito para manggulo sa'yo, ha?
Oo, talagang hindi ko rin alam. Pero si Kuya Min at ako, wala naman kaming relasyon, nanay.
Si Min ay isang mabuting tao. Pero may nobya na siya. Huwag mo siyang isipin at magdulot ng paghihirap sa sarili mo, anak.
Opo, alam ko na po. Inay, naihanda ko na ang mga gamit niyo ni Tia. Bukas na ang lakad niyo. Sana masaya kayo sa lakad niyo bukas.
Sa totoo lang, ayaw ko rin sanang pumunta. Pero dahil sa tatay mo, pumunta na lang ako.
Ma, ayaw mong pumunta ng Saigon. Kasi nandoon si Papa, di ba?
Kailanman ay sapat na ang kapanahunan. Ikukwento ko sa iyo ang tungkol sa iyong ama.
Ayos lang ako. Bukas, sana maging masaya sina Mama, Kuya Nam, at Ate Hai sa kanilang lakad.
Matutulog ka sa ilalim ng kama ni Tito Nam ngayong gabi, habang si Kuya at si Tito Nam ay matutulog sa harapan.
Sige, dito ka na lang sa tabi ko. Takot ako.
Walang problema. Nandito lang kami ni Kuya Nam sa harap. Kung may kailangan ka, magsabi ka lang. Pupunta kami.
Heto rin.
Walang laman, pindutin ng isang channel. Matulog na tayo.
Kita-kits sa mga susunod na video.